Nawili si incoming Cebu Archbishop Most Reverend Alberto Uy sa mga Bol-anon atol sa iyang pagbiya sa Bohol. Apan excited na usab niyang mahimamat ang mga Sugbuanon ug sa iyang pagserbisyo sa Archdiocese of Cebu sa sunod buwan. Ani ang report.
Gipanguluhan ni Bishop Alberto Uy ang ordinasyon sa pipila ka mga pari ug diakono nga gipahigayon sa Cebu Metropolitan Cathedral nga gitambungan sa mga pari. Patilaw pa lang kini sanglit sa Setyembre 30 pa man ang opisyal nga pagsugod ni Bishop Uy isip Arsobispo sa Archdiocese of Cebu. Huli pa niya si Archbishop Jose Palma nga meritero na subay sa pag-abot sa retirement age niini nga 75 anyos. Sa pakighinabi sa GMA, RTV Balitang Bisdak, matod ni Bishop Uy, andam na siya sa bag-ong responsibilidad nga gihatag kaniya sa Simbahang Katolika.
Wala may ordination nga mahitabo kay obispo naman ko daan, so i-install lang ko. The Papa Nuncio will come. Siya ang atong presiding officer. Unya happy ko kayo nga misugot siya nga siya gid ang mo-install nako diri sa Cebu. Unya of course na silang mga kaobispuhan pod. Si Cardinal Tagle may mo hatag sa homilya during that mass, no.
Giangkon ni Bishop Uy nga nawili siya nga mobiya sa mga Bol-anon nga giserbisyuhan niya sulod sa 9 na katuig, apan excited na usab siya nga makighimamat sa mga Sugbuanon. Malaumon siya nga dawaton og suportahan sa mga Sugbuanon.
Excited po ko eh, kay ang taga Cebu, special biya po sila nga ano, mga tao. So excited po ko mo serve dire. Although na mga of course na kahadlok kay sa dako kay nga trabaho ba. No, dili sayon, no. Mas dako kay sa Bohol kini nga obligasyon. So medyo excited ko, at the same time naa pod ng mga kabalaka, pero salig lang ta sa Ginoo.
Kauban si Clover Lumayag ug Rod Prado. Ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.